Yan, nandito po ako sa Embarcadero, kung saan po uh, ka-line up po nito yung B I R. Pero medyo malayo-layo pa. Nilakad ko na rin kasi sayang din yung pamasahe uh, from the sentro ng Legazpi at papunta po dito ng Embarcadero. Ang hinihingi po ng mga tricycle is uh, forty pesos. Pero pagka nilakad mo lang naman, uh, nasa ano lang po siya. Nasa within <laughs> ten to fifteen minutes. So sayang din naman ang forty, diba? Yan ang ganda, oh. Yan. Dito, marami ka po ditong makikita. Uh, like a tourist spot din po siya. Yan. Ang ganda po dito. Mag-exit po ako dito. Yan. Yan. Exit po tayo. Kasi parang shortcut na rin. And then also, makulimlim. And then also, may dala akong payong. Ayan, medyo malayo-layo na talaga. Yan. Yan, nakapayong na tayo. Medyo sa unahan pa. Pero sayang rin ng ano eh, ng forty pesos. Galing na ako doon kanina. And nabigyan na ako ng ano, nabigyan na ako ng number. Nung natawag na yung pangalan ko, eh, pinapupunta ako sa authority na pwede akong makapag uh, bigay ng pera. Ba yung ano tawag doon? Parang tax na tawag nila. Na kasi humihingi po ako ng ano eh, exemption para po doon sa tax exemption doon para sa anak ko. Mag-i-enroll sa B U, sa Bicol University. So, eto naman, way na hinihingi rin po nila yung B I R tax. So, sa B I R tax, meron pong mga requirements na hinihingi. Isa na po doon yung affidavit. So, kahapon, galing na po ko dito, uh, September fifteen. And wala po akong affidavit, kaya nagpunta po muna ako sa legal counseling o sa P A O. Nabigyan po ako ng affidavit, is free naman yon. Kaya lang yung pamasahe ba? Dahil kasi yung pamasahe, hindi rin yung biro kasi hindi naman po nila ka-line up po dito yung P A O. So, Nagpunta po ako doon sa Rawis. Eh, medyo pamasahe ulit, diba? O yan po. Ayan na building na yan, na po white. Andiyan po yung ano. And then, pagdating po dito ngayon, today is a September sixteen. Yun nga. Ay, isa pa pala doon kung bakit ako bumalik nga pala sa bahay. Yung affidavit nga. Tapos, uh, humingi ka ng barangay clearance or indigency. Isa na rin po yun yung uh, kailangan po nila. So, ngayon kahapon, sabi ko sayang nung oras. Kaya nagpunta na akong sa P A O. And then, thank you po dun sa attorney sa nagbigay po sa akin. And then, ngayon naman, eh, binigyan po nila ako ng uh, papel na nakalagay po doon, na form. Uh, magbabayad daw po ako uh, ng one hundred pesos. Parang yun na yung pinakabayad mo ng tax, one hundred pesos. So kanina, paggaling ko dito, may mga nakasabay akong mga nanay na binigyan. Kasi po ang mga tricycle po dyan eh, pag single out ka lang, yung ikaw lang, forty pesos ang hihingin sa'yo. Pero kanina nga forty-five. So sabi ko, naghanap ako ng nanay na pwede ko makasabay. Uh, luckily na magbabayad din siya. Kasi marami pong pwedeng puntahan na bank. B B I, uh, ano pa ba yun? Uh, Landmark yan. Marami, marami. And then, ang time na may nakasabay nga ako, tig twenty kami. So ngayon, dahil mag-isa na lang ako, kumain muna ako. O yan, kaya nilakad ko na lang. So, o ilang minutes lang po. Yan, marami pang tao. Ayun, marami pang tao. So, pipila muna ako. Ano, dahil nakabayad na po tayo, may hawak na po tayong resibo. Nagpatunay, nagbayad po tayo. Uh, kasama, uh, kaano po ng P B I. Yan. So, later po, i-update ko po kayo. Yan guys, tapos na po ako. Pauwi na. Thank you. Nakuha ko na rin. Hindi ko na nga lamang na video dun sa labas ng building. Kasi nga, alobat na yung cellphone ko. And then also, ayoko rin naman na mahalata nilang nagbibideo ako. At baka may, alam nyo na, may mga tao na very sensitive. Eh baka sabihin na binibidyohan ko sila.
So ngayon, pauwi na ako guys. And lakad ulit. Kasi sayang din ang forty pesos. Eh, sa una-unahan lang labasan na. Pwede na ako makauwi ng uh, jeep pa po pauwi sa amin. So yung forty pesos ko, maliles na lang ng fifteen pesos. O fifteen pesos na lang yung babayaran ko pauwi na. O, diba? So tipid tayo and pauwi na rin naman. So di naman tayo nagmamadali. Kaya kanina, uh, galing ako na P S A. Thank you so much sa mga nag-assist po dun sa akin. Shoutout po sa inyo mga taga P S A po ng Albay. Yan, ng Legazpi Albay. And then syempre po yung nagbigay din po sa akin sa affidavit ko na hingi ng tulong about nga po doon sa certificate. Thank you po sa lahat ng mga taga-P A O. So ngayon nandito ako. Balik tayo. Yan. Ito, nakapasok na tayo. So ang ganda dito. Hindi ko alam kung anong event. Yan. Pero kanina, nadaanan ko. Yan. Saint Pe, uh, Padre Pio. Kanina may misa nandoon. And also, pasok din po pala dito yung Pure Gold. Oh. Yan. Pure Gold. Embarcadero. Yan. Picturean.